Lakas ng ulan. Lakas ng patak ng ulan. Pero ang titignan ko dyan yung drainage. Kasi baka mamaya mabarahan eh. Kawawalis ko lang kaganina, may bumagsak na ulit ng mga ano, mga bulaklak. Mamaya maliligo tayo ng di oras na ito pagka ang drainage nagka ano, barado. Pero kailangan ko. Naku, lakas eh. Tag-ulan na talaga guys sa Manila. Tag-ulan na tag-ulan na talaga.